Nai- naiirita nga ako eh.
Confi funds na naman daw? Bakit?
Primero sa gabos, hahalion ta na ang confidential funds. Kaya makakaasa kamo na sa masunod na taon, mayo na ang item na ini sa satong budget. Ang panduwang sakripisyo, si pag-rationalize sa kapag right size kan bureaucracy na haloy ng plano sa kakamaotan kan lokal na gobyerno pero dai pa nagigibo. An satong goal, itama ang numero kan mga empleyado, ma-reward si mga tunay na nagtatrabaho, asin dai na tawanan ning lugar ang mga nagpapagabat sa sistema.
O ayan mga kabatang helmet, malinaw na malinaw. Di ba?
Hmm.
Sabi nga ni V P Leni sa presentation kanina nung inauguration niya na we will remove confidential funds from our budget.
Hmm.
Di ba?
Oo.
Kaya naman talaga ng Confi funds dahil kinaya ni V P Leni yan during her term as Vice President. At ngayon, mayor na po siya ng Naga.
Mm.
Eh, dapat mawala na yan.
Mm.
Walang ganyan.
Walang ganyan.
Pero ito, may Boplax na eighty eighty na nag-comment kay V P Leni.
Hmm. Hmm.
Ayan o. Ayan, yung comment na yan. Nakakaloka. Pag chinek yung profile yan, nakalak yan.
Oh.
Nakakaloka naman ang script mo, kuya. Lakas ng amats mo. Alam mo yun, ha? Yung brain cells mo, kung meron pang natitira dyan, eh, talagang wala na. Na ano na sa kumuloy yan.
Na-stuck na dun, eh.
Kakaloka. The guts para sabihin yan kay V P Leni. Nakaka...
No.
Kuya, mahiya... Na, nakakahiya.
Ah.
Nakakahiya. Nakakahiya, no? Nakakahiya sa kanya.
No, hiyang-hiya naman
Hiyang-hiya ako kasi ang laki ng ambag mo sa Pilipinas. Laki ng ambag mo kasi hanggang ngayon troll ka pa rin. So, ibig sabihin, mahirap ka, kuya.
Mm. Oo.
Kumakapit ka na lang sa pagtotroll. Kasi ang hirap ng buhay eh.
Mm.
Eh, easy money sa'yo ang pagtotroll.
Mm. Mm.
Para, di ba? Gumaganyan ang pera, oh.
Hmm, easy money, oh, dating lang ng dating.
Kaya ba ayaw mo na ma-abolish ang Confi funds kasi yan ang pinapasweldo sa'yo?
Ouchie.
Nakakapagtaka lang kasi mga kabatang helmet eh. Itong mga nagko-comment na mga trolls, mga bashers, saan ba nanggagaling talaga pinapasweldo sa inyo? Kaya, oh, di ba?
Sa confi funds.
<laughs> Kaya ba kayo iritado at naiinis kapag inabolish or na yung tipong Nabubuksan ang issue about confi funds, eh masyado kayong allergic.
Oo. Oo.
Bakit? Diyan ba nanggagaling ang pinapasweldo sa inyo?
Ay, hindi naman.
Share nyo naman yan, di ba?
Share niyo naman.
Kasi baka mamaya sa isang araw, kinuha na kayo.
Nino? Sa baba.
Oo.
Kuya!
Yeah!
Ah! Ah!
Bye!
Ah!
O, diba?
Ah! Gano'n.
Pero ayan nga mga batang helmet, no? Congratulations talaga kay Mayor V P Leni at sa buong Naga.
Yes.
At talaga nagtrabaho na kagad. Ang daming, naku, ang daming mga meetings kagad, Bichugapar.
Oo. Oh, hindi yan nagpa-swimming.
Hindi yan nagpa-swimming, hindi yan nagpa-concert.
Oo.
Nagtrabaho agad. At wala, Bichugapar, wala kang maririnig kay V P Leni na kung ano-anong patutsada pa na kesyo nasimot, ha?
Ayun ang dapat gawin. Asan na?
Wala na dit. Wala kang maririnig na kasi may nabalita na naman ako, may nagpaparinig na naman ngayon sa SOCMED na nasimot daw.
Wala. Oo. Oo. Uy, naku.
Nakakaloka lang talaga, no? Kahit kailan na lang, yung bunganga niyan, maputak talaga.
<chuckles> Bunganga talaga.
Kaya buti lang talaga, hindi yan sinagot ni Madam. <laughs> Kala mo, ah.
<laughs> Good for you, madam!
<laughs> Nak-
Ang galing mo, madam!
Nakakalok, kung alam, kung, hindi ko talaga pwede kwento mga batang helmet eh, pero nakakalo, nakakaloka lang talaga kasi pag meron ka talagang alam na hindi alam ng iba, tas mas parang kilala mo pa yung tao talaga, nako, talagang ma- matatawa ka na lang.
Hindi pwede. <chuckles> Classified yun, eh. <laughs> Oo. <chuckles> Oo. Diyos ko, buti na lang madam, good for you.
Ma- matatawa ka na lang.
<chuckles> Hindi mo napangasawa yan, buti na lang.
Diyos ko! <laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, i-comment nyo na dyan na congratulations, Mayora V P Leni.
<laughs>
Comment nyo na dyan para bonggang-bongga, diba?
Yes.
Makarating kay V P Leni yung mga gusto natin sabihin, yung mga congratulations natin, yung greetings natin, diba?
Ah. Oh. Yes. Yes, congratulations po.
At least, kahit papano, hindi lang Naga, may Pasig pa na good governance din.
Oh, 'di ba? Yung mm. Oo, meron pa.
Kahit papano, may mga pulo-pulo na rito sa bansang Pilipinas na masasabi natin na proud tayo na Pilipino tayo.
Oo. Oo.
Diba? Na, pero, kaloka lang talaga ha. Pero ayan nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload namin ni Bicho Kapar.
Hay naku.
Ano kayo mangyayari bukas? Diba? Official na sila na magtatrabaho.
Oo.
Eh, Eh, paano kaya impeachment case?
Oh my God! Hindi yan oo, hindi yan dapat kalimutan.
Tatrabahuhin na ba? Diba?
Subaybayan.
O, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang mukha keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Oh!
Ah!
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakausap natin, nakasama natin sa live.
Yes.
Sila Ma'am Sheena, sila Ma'am Cynthia, si Ma'am Cheryl, si Ma'am Irene, si Sir Aistero, sino pa Videographer?
Ah. Maraming salamat po. Yes. Marami sila.
Si Sir Renato, si Sir, si Ma'am Nene Vlogs, Mimi, Mimi's Gab Fashion.
Oo. Mm. Oo.
Basta sa lahat nag-comment, Sir, uh, Ma'am Grace Laurio, basta sa lahat ng mga nasa live kanina, ay sa mga silent viewers, maraming maraming salamat.
Mm. Sa mga silent viewers, thank you po.
Yes, kay Leni tayo!
Leni Woohoo!